Hi guys! Good afternoon po. Ngayon po ay April ano, twenty-three at ngayon po ay birthday ng isang uh, magi-sponsor pa lang po sa amin ngayon at siya po ay uh, uh, sabi niya matagal na po niya sanang gusto sa, sa amin na mag-sponsor. Kaso nga lang hindi niya alam kung paano daw kami i-reach out at hindi daw niya alam kung paano kami i-chat. Ngayon nakapag-chat po siya sa amin dito po mismo sa page natin sa Mister and Missus The Explorer. Tapos uh, nagbigay po siya sa amin ito, uh, bilangin po natin. Uh, one, two, three, four, five thousand. Palakpakan naman natin. Yan. five thousand pesos. Uh, ngayon sana po ay uh, birthday po niya. Yun nga lang, uh, sabi niya, imbis na panghanda daw po niya, uh, ibibigay na lang daw po niya sa amin para sa pampapremyo para sa mga kids. Yan. Kung nakikita nyo po, hindi po kami kumpleto dahil uh, yung iba naman, hindi kasi nila talaga alam na may mga vlog kami kasi yung, nung nakanakaraang mga buwan, hindi kami active masyado dahil yun nga, talaga napakahirap iraos ng mga vlog namin dahil sa sobrang hirap ng budget dahil uh, bumaba nga po yung ano ng Meta. Alam po yun ng mga, mga nagba-vlog, yung mga content creator. Ito pong five thousand na ito, uh, malaking bagay po ito dahil siguro uh, every game nila ay makaka ano tayo ng tigo one thousand. So ito parang five games na nila to. At uh, yun naman, yung iba talagang hindi nyo sila makikita gaya nila Nining, yan sila, minsan sila Kukong, ganun dahil nagbakasyon sila sa ibang lugar. Pero halos lahat naman, yung iba mamaya uh, meron tayong laro na which is uh, sponsor talaga halos lahat ngayon ni ni ano pala, uh, ang nag-sponsor po pala sa amin ngayon na which is yung birthday din po niya na pang fifty-five years old ay si Ma'am Marlyn ng Tuguegarao. Yun. Yan, happy birthday po sa inyo, ma'am. At ang wish namin, sana itong binigay niyo pong blessing sa amin ay mas bumalik po ng doble sa inyo. Uh, sana mas marami pa po kayong blessings na matanggap. Tapos, ano, uh, sana lagi kayong good health para mas marami kayong matulungan. At uh, yun nga, pinapaabot din ni ma'am na favorite niya si Sheila at saka si Ijong. Yun nga lang, wala sila dito ngayon pero sana paglaro natin mamaya nandyan sila. Pero wala pong problema at ang maganda ngayon kahit papaano mairaraos na natin yung pang araw-araw na vlog natin na which is uh, magpapapremyo muna tayo ng every game ng one thousand para dire-diretso kasi sobrang hirap talaga i-budget guys. Kaya malaking tulong po itong binigay ni Ma'am Marlyn na imbis na ipanghanda sana niya sa birthday niya ngayon ay ipangbibili, ay ipang ano niya po ngayon, ipangpapapremyo pa po niya sa amin. O, di ba? Ganun po siya ka bait po sa amin. Yan, palakpakan naman natin si Ma'am Marlyn ng Tuguegarao. So hanggang dito na lang po yung video namin at abangan niyo po sa lahat ng mga followers namin dito sa Mister and Missus The Explorer. Lagi kayong magabang doon sa The Explorer family na which is one point one million followers dahil araw-araw na po yung pag-upload ng mga video natin. Yung mga long form video, ibig ko sabihin yung mga mahabang video na. Hindi lang siya reels. Lahat ng mga reels dadalhin ko dito sa Mister and Missus The Explorer. So hanggang dito na lang yung video namin, ma'am. Happy birthday and more blessing po sa inyo. Bye-bye. I love you po.
Bye-bye.